Gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Tinanggal sa National Security Council ang Vice Presidente alinsunod sa bagong executive order ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ayon sa Malacanang, hindi akma sa ngayon ang bise sa mga responsibilidad ng konseho. Inalis rin sa N S C ang mga dating Pangulo ng Pilipinas.
Nangyari yan matapos ang mga banta ni Vice President Sara Duterte sa buhay ng Pangulo at matapos questionin ng bise ang pagturing sa kanya ng konseho bilang security threat. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Mahalaga ang papel ng National Security Council bilang pangunahing tagapayo ng Pangulo sa mga bagay na may kinalaman sa pambansang seguridad, ng gabinete, mga kinatawan ng Kongreso at iba pang matataas na opisyal ng bansa. Pero inilabas ngayong araw ng Malacanang Executive Order eighty-one kung saan binagong bumubuo ng N S C at inalis ang Vice President bilang miyembro nito. Sa isang pahayag, sinabi ni
Executive Secretary Lucas Bersamin na layon ng E O na i-reorganize at gawing mas epektibong N S C. At sa ngayong panahon daw, hindi tinuturing ang Vice President bilang akma sa mga responsibilidad ng konseho. Pero kung kakailanganin daw, may kapangyarihan ng Pangulo na magdagdag ng mga miyembro at tagapayo. Ang N S C ay binuo noon
nineteen fifty at base sa pagsusuri ng G M A News Research, ito ang kauna-unahang pagkakataon na tinanggal ang Vice Presidente sa National Security Council. Ang mga pananalita ni Vice President Sara Duterte kamakailan, itinuring ng pamahalaan bilang isang national security issue at active threat sa buhay ng Pangulo.
Patayin mo si B B M, si Liza Araneta at si Martin Romualdez.
Kinwestiyon din noon ni V P Sara kung bakit ni minsan hindi siya nakatanggap ng imbitasyon para dumalo sa pulong ng N S C.
Please submit within twenty-four hours an explanation in writing with legal basis. Bakit hindi na member ang Vice President sa National Security Council or bakit hindi ako nakakatanggap ng invitation ng meeting, whichever is applicable.
Sa nilagdaang E O ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos, ipiniliwanag na isinagawa ang pagbabago dahil kailangan daw tiyakin na manatiling resilient ang N S C at kayang sumabay sa mga nagbabagong hamon sa loob at labas ng bansa. Kailangan din daw masiguro na pinaninindigan at pinoprotektahan ng mga miyembro ng N S C ang national security at sovereignty. Bukod sa Vice Presidente, inalis din sa E O bilang miyembro ng N S C ang mga dating Pangulo ng Pilipinas. May tatlong dating Pangulong nabubuhay pa, sina Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at Rodrigo Duterte, ama ni Vice President Sara Duterte at pangunahing kritiko ni Pangulong Marcos. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News ang makuha ang reaksyon ng Vice Presidente at ng mga dating Pangulo ng bansa. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four oras.